Yun! Kasama natin ngayon siyempre ang ating primera aktresa, si Lovi Poe, at uh, siya ay nangangasiwa dyan sa ating uh, restaurant dito, ang ating pansitan dito sa Scout Chuatoco.
Hello?
Makikita natin siya maya-maya lamang. Pero siyempre ang uh, ating hatid dito mula sa Unang Hirit ay isang kakaiba at malinamnam na ating all-time favorite, ang pansit! Yun! Di ba? Primera, primera aktresa, Lovi Poe!
Yes. Wow, thank you, thank you so much. Good morning, Tonipet. Good morning sa ating mga kapuso. Alam nyo, ang mga Chinese ang nagpakilala sa atin ng pansit. At simula noon, naging paborito na natin itong mga Pilipino. Sa, sa katunayan, bukas na ng twenty-four oras at dinadayo ng maraming maraming tao. Diba? Ngayon, magluto na tayo.
Yes! Magluto na tayo. Okay, kasama natin si Kuya Mike. Dito tayo, my friend.
Ayan.
Yan na, baka tayo matalamsikan.
Okay. Sige.
Ang ating uh, ingredients para sa ating nilulutong pancit canton. Yan, meron tayo nilagay na kanina na toyo, meron tayo nakita ang asukal, oyster sauce, nilagay natin yan.
Oo. Oo.
Nilagay na dyan ang canton noodles. Ano pa, Lovi?
Oo, may kikiam, may repolyo, at igigisa na, igigisa, ay, nagisa na siya, nahalo.
Yun, nanalo. Mabilis lang yan. Ilang minuto lamang yan eh.
Ayan, mabilis lang naman ito eh.
Alam niyo ba, ang pansit, galing yan sa Chinese word na pian isit.
Meron ba tayo?
Ibig sabihin, anything that you can cook uh, in a very short time. Uh, ilang minuto lang yan. Di ba? Mabilis ang luto. Kaya di ba, mga Chinese mabilis ang stir fry, di ba, no, Lovi?
Oo. Oo, ang bango nito ha.
Yes.
Yes.
At sabi sa food lore, base kay Tita Nancy, ah, sabi niya, ang uh, kwento daw niyan, kailangan daw nag-serve talaga ang mga Chinese ng pansit tuwing birthday. Kaya ang tawag sa kanila ay birthday noodles. Lovi?
Ah, ganun ba? Bakit? Bakit daw?
Yun daw, kasi daw for long life.
Long life?
Oo.
Long life, yes.
Diba? Ang galing mo magluto, ha, teacher?
Oh, magaling ako ha, teacher, teacher.
<laughs> Teacher sa pansit.
<laughs>
<laughs> Okay. Maya-maya lamang, eh, kakainin natin yan. Ilang minuto lamang yan. Kasi mabilis maluto yung, yung kanton.
Oo.
Ang kanton dito ay uh, isa sa mga mabenta nila na ulam, di ba?
Mabilis naman eh. Oo. Parang ang bango-bango niya.
Yeah, very good.
Yes.
Isipin mo, galing ka magluto, ha?
Magaling ako magluto ah. Magaling pala ako magluto ah.
Okay.
<laughs> Dali na.
So, ilang minuto lang yan, at ang magiging itsura niyan eh parang, uh, ito na rin. Ito naman yung, ano, ito naman, isa sa mga best sellers nila rito, yung pancit bihon nila.
Ganito. Oo.
one hundred ten pesos lang yan, my friend.
Ayan. Mm, ang dami ah. Ito?
Yang, yan, yan. Pinaghati-hati lang natin sa isang bilao yan.
Ay.
Di ba? Oh, wow! Huwag kalimutan si Lovi Poe, ha?
Ayan. Oo.
Ang ating primera aktresa sa Teacher. Kailan nga ba yan, my friend?
Sa August na yung teacher. Ayan. Pero ito lang sasabihin ko, love you, eight. <laughs>
<laughs> Yun, oh, haba, oh. Happy long life, my friend. Lovi Poe.
Yes.
Dito ka na sa Unang Hirit.
Mm.
Ah, huwag ka na umalis.
Ang sarap ah.
<laughs> Yun.
Mm.
Dapat mas mahaba na noodles ang, ang ano eh.
Oo. Masarap talaga siya. Kasi,
Yun. Masarap, di ba? Simpleng lasa, di ba?
mm.
Pinoy na Pinoy. Iba nga, iba nga, iba mga Pinoy, di ba nilalagyan pa nga ng kanin?
Mm. Oh, inahalo ko.
Pinapartneran ng kanin. Okay, huwag kalimutan si Lovi Poe sa Teacher sa G M A News T V, ang ating primera actress. I'm so proud of you. I've come a long way from Art Angel, my friend. Ha?
Mm-hmm. Tagal na.
Neneng-nene pa si Lovi, no?
Natuwa ako.
<laughs> Kaya mo yan, my friend.
Ang sarap.
<laughs> Okay. Mm.
Mm. Mm.
Ibang klase mga pansit na siniserve dito sa Scout Chuatoco. Papakita namin ni Lovi. So, my friend, back to studio!
Yes, back to studio.
You!